Ghost Month 2023. Ako po si Master Hanz Cua. Ang mga ito ay mga tips, mga gabay lamang, nasa inyong mga kamay, nasa lalay ang inyong tagumpay. Ang Ghost Month ay hindi dapat katakutan. Ito'y paalala sa atin na huwag natin kalimutan ang mga past loved ones natin. Master Hanz, kailan nga ba ang Ghost Month at kailan ito matatapos? Ang Ghost Month 2023 ay magsisimula ng August 16 at magtatapos naman ng September 14, 2023. Ang mismong Ghost Day ay sinasabi ikang 15th day ng 7th lunar calendar. Ibig sabihin nito ha, this 2023, ang Ghost Day natin o 15th day natin ay August 30, Wednesday. Pero may konting trivia muna tayo. Alam nyo ba, sa tradisyon o paniniwala, bukas daw po ang Ghost Month. Binubuksan itong Hell's Gate upang ang mga hungry ghosts ay lumabas, maghanap ng enjoyment, maghanap ng mga maiinom or ng mga entertainment. Kaya naman, during Ghost Month, maraming mga kaluluwa ang pagala-gala sa paligid natin at tinatawag natin silang mga hungry ghosts. Ang mga hungry ghosts ay mga kaluluwang uhaw, nangangailangan ng peace, ng mga prayers, mga nakaligtaan o nakalimutan na ng mga past loved ones natin. Ang mga hungry ghosts, sila po yung mga biglaang namatay. Ang mga hungry ghosts, sila naman po ang mga spirits na biglaang pagkamatay o mga spirits during nabubuhay sila ay napakasalbahe nila at marami silang pain or mga problem na binigay sa ibang tao. Ngayon, alamin naman natin anong mga dapat natin gawin sa Ghost Month. Una dyan, iwasan natin na ang pagkakaroon ng papapasabog o paputok o yung malalakas na tunog dahil ito ay nakaka-disturb ng mga hungry ghosts at nagagalit, nagiging angry ghosts ang mga hungry ghosts na to. Number 2, mag-alay tayo ng bulaklak, ng kandila sa altar natin, sa labas ng pintuan natin para sa mga hungry ghosts natin. Prayers pa rin ang importante. Maging mapagbantay tayo o ingatan natin ang ating kalusugan. Iwasan natin ang mga activities na dangerous during Ghost Month. Baka mapahamak kayo at maging hungry ghost kayo. Magkaroon din ng malasakit at paggalang sa mga past loved ones natin. Huwag tayong magbiro o magpatawa tungkol sa mga hungry ghost. Hindi yan swerte. Maging maingat tayo sa mga gagawin nating mga bagay para hindi ito mawala o masira.
Maging aware naman tayo sa mga hindi naman natin dapat gawin during Ghost Month. Iwasan natin ang pagpapakalat ng mga negative o gumawa ng mga masasamang gawain na nagdadala ng mga hungry ghosts upang maging aggressive sila at magdala ng mga negative energy sa ating buhay. Iwasan din natin ang pagkuha ng mga pictures sa mga lugar, mga forest, madidilim na lugar. Posibleng makita dyan sa pictures na yan ang mga hungry ghosts o mga spiritong kaluluwa o ligaw. Huwag tayo pupunta sa lugar na malapit sa ilog, sa mga forest, o mga tahimik o mga negative na lugar. Posibleng andyan ang mga hungry ghosts at sumama yan sa bahay natin o sa buhay natin. Iwasan natin na ang paglalaba o pagtapon ng basura tuwing gabi upang hindi magambala ang mga hungry ghosts na to. During Ghost Month also personal niyong imbitahan si Master Hanz Cua na mag-conduct ng Ghost Month ritual sa bahay man, sa negosyo man, sa tindahan. Ako mismo ang mag-chant ng mga mantras, magsusunog ng mga paper money, mag-aalay tayo ng mga pagkain para sa inyong space, sa inyong lugar, para mga hungry ghosts ay maging happy ghosts.